Good morning na naman mga idol, at dahil maganda ang panahon ngayon, naisip namin ni Idol Carlo na mag-harvest ulit ng malunggay mga idol. Pero hindi na namin to ibibenta sa palengke mga idol. Gagawin namin tong food supplement, no? Herbal capsule. Ayan, malunggay herbal capsule mga idol. Ano ba gagawin to mga idol? Ganito lang yung gagawin natin, ano? Kumuha tayo ng malunggay. Ayan, yung mga dahon ng malunggay mga idol, kunin natin yan. Ayan, pitasin natin, pitasin. Gayahin nyo yung ginagawa namin ni Idol Carlo para hindi kayo maligaw mga idol. At yan pala yung mga na-harvest na namin. At syempre, itali nyo at ipalaypay mga idol. Yan, ipalaypay nyo, ibilad nyo sa init mga idol, ano? Ganyan lang yung uh, procedure niya. At syempre, ito nga, uh, makikita nyo. At syempre, tatlong araw yan mga idol na nakapalaypay dyan sa sampayan nyo mga idol, ha. Huwag nyo kunin. Pero pag umulan, kunin nyo mga idol. Baka masira yan. Ayan, oh. At syempre, pagkatapos natin sampay at tumuyo na, ayan, ganyan na. Kunin nyo na yan at isalod nyo, ha. Isalod nyo mga idol. At syempre, ayan, ha. Ano-anuhin nyo na, kumus-kumusin nyo na mga idol. Yan, kumus-kumusin nyo na, ano. Dapat mga idol, dapat crispy na siya, ano, kasi nabilid siya sa araw. At syempre, pagkatapos natin kumus-kumusin mga idol, then syempre, kukuha kayo ng blender. Kung meron kayong blender, yan, ilagay nyo sa blender mga idol. Ayan, ah, lahat ng mga nabilad nyo, ilagay nyo yan sa blender mga idol. At pagkatapos niya, tirahin nyo na sa blender mga idol. At ito na nga, tinira na natin dito sa uh, blender mga idol. At syempre, ah, ano yun mga idol, tingnan nyo ha, na maging powder siya mga idol. Bago nyo kunin siya sa blender, dapat maging powder siya mga idol ha. Yung uh, talagang powder na powder ha. Powder na powder. Pagbate ha. Keta, inuritan tayo niyan. Ah, aminin mga idol. At syempre powder na to. Ayan na oh. Yan. Ah, ito tinuturo ko to sa mga kapwa ko Masbateño na hindi magano kumakain ng malunggay. Dahil daw ang malunggay mga idol ay mapait. Pero hindi nila alam na grabe ang uh, vitamins na nakukuha dito sa malunggay. Kaya ito mga idol, uh, nahirapan din kasi ako maglaga, maglaga, maglaga. Kaya naisip ko na gawin na lang tong malunggay herbal capsule. Ayan mga idol, oh. Kasi mahilig din kasi si DodzkieMotovlog ng herbal mga idol. Kaya naisip ko na gawing herbal na lang ito mga idol. At syempre pagkatapos nyo i-blender, yan, eh ano, ayagin nyo na, ayagin. Ayan. Pag nakita nyo na na may mga malalaki na dyan mga idol, itapon mo na yan, ano? At syempre, eto na. Yan, finished product na yan mga idol. Yan na yung malunggay. Wow! Kita, ang bango niyan mga idol. Pagkatapos mo blend, ang bango niyan. Kaya syempre, ah, dahil nagiling na siya at naging powder na siya mga idol, kailangan na natin siyang ilagay sa lalagyan. Ayan, gumawa, kumuha kayo ng uh, lalagyan na malinis mga idol, ano. At syempre, sinalin ko na nga dyan.
Yan, at makikita nyo kung gaano karami yung ating uh, na powder na malunggay mga idol. Oh, kita nyo naman. At sa mga nanay dyan na nagpapadidi mga idol, pwedeng pwede ito ang malunggay herbal capsule. Pwede nyo i-take ito mga idol. No, at pa, nakapagpalaki din to ng dibdib ng babae at syempre nakapagpadagdag ng maraming gatas sa nanay. Yan. At pwede rin si tatay dumidi. <laughs> Joke lang mga idol. At syempre ito na nga, nailagay na natin sa lalagyan mga idol. Ayan no. Wow, ang ganda niyan mga idol. At syempre talagang uh, napakabango niya. At ito na nga mga idol, ilalagay na natin siya sa capsule mga idol. At syempre, saan kayo makakabili ng capsule mga idol? Ayan, eh, search, search nyo lang sa Shopee mga idol at makakabili na kayo ng empty capsule. Ayan. Ito na mga idol, papakita ko na sa inyo kung paano ilagay sa kapsula ang malunggay powder, ano? Ayan, tingnan nyo mga idol para naman uh, meron kayong idea. Sinishare ko lang to sa inyo mga idol kasi malaking tulong to. Pwede nyong i-take to lalo na sa mga may sakit na her, uh, herbal, may sakit na high blood dyan mga idol. Yan, pwedeng pwede ito sa inyo. At syempre, pwede rin itong pang negosyo mga idol. Oo mga idol, tama yung narinig nyo, pwede itong pang negosyo. Pero ako, uh, ginawa ko lang to mga idol para pang ano lang, pang maintenance lang namin, ano. Yan, kasi yung nanay ko at yung tatay ko, uh, bumibili pa sila sa Shopee. So naisip ko kasi ang dami naman malunggay dito sa amin at syempre singkwenta kapunuan ang natanim natin. Kaya sabi ko, ako na lang yung gagawa kaysa mag-order mag-order. Pwede naman tayong gumawa mga idol. At ito na nga oh. Yan, kita nyo naman, ang dami pa niyan mga idol. Ayan. Sinare ko lang ito sa inyo mga idol, baka gusto nyo rin gumawa at makakatulong din ito sa inyong kalusugan mga idol. At syempre, hindi lang sa iyo kundi sa pamilya mo, ano? At sa mga kapwa ko Masbate nyo dyan, kung gusto nyo gumawa, gumawa na rin kayo mga idol. No, huwag yung puro bili. Kung kaya lang naman natin gumawa, gumawa na rin tayo. Ayan oh. At, at ito na nga mga idol, maupuno na natin ang garapon mga idol. Oh, wow. Sino mag-aakala niyan? Makarami tayo. At syempre marami pang natira niyan mga idol. Kaya marami pa tayong uh, lalagyan. At syempre pang isang taon na yan na inuman yan mga idol. Wow. At ito na nga, ay papakita ko na sa inyo yung ating ginawa. At syempre ipapakita ko sa inyo kung paano inumin siya. Ayan na nga, nasubo na natin. Pagkatapos inom guys, sumigaw ng Darna! So guys, hanggang dito na lang yung ating video. Muli, maraming salamat and bye bye mga amigo.